So, ganito yung process, sir, ng pagkatimba, ano. Saksak lang natin sa 220 volts yan. Tapos, make sure na ito, hindi nyo muna i-connect to kung timba yung gagamitin ninyo. Ito muna, yung inlet hose. Ayan, so ganito siya, oh. Pull mo lang siyang ganyan. Tapos, twisting. Tapos, push lang ng konti. Ayan. So, make sure na ano siya, intact siya. Tapos, lubog natin to. Ayan, dito ka, cameraman. Tapos, kawkawin mo, sir, ano, para mawala yung hangin. Tapos, make sure na nakalubog siya ng todo. Tapos, baba natin. Make sure na naka-turn on mo siya, palabasin mo yung tubig. Kailangan palabasin mo muna yung tubig. Sisipsip ng kusa yan eh. Antay lang natin. Ayun. Pag lumabas na yan, patayin mo. So, okay na yan. Doon mo ikabit yung pressure hose. Ayan. O, pag ganun siya. Yan. So, okay na yan. Tapos, syempre, i-safety mo yung ano, cord mo para hindi mabasa. Tapos, okay na yan. Pipisik na ako. Dito ako. Turn on uli. Turn on uli pala. Yan. So, mamamatay dapat siya ng kusa. Tapos, pipindot ka. Okay na yan. So, ito mahaba. Pwede siyang mahaba. Pwede siyang maikli. Ayan. So, vice versa po, pwede mong magamit yan. Halimbawa, mga pang-ila-ilalim ng sasakyan. Tapos, pagka naman ikakabit mo yung mahaba, yung pagka sa flooring ka maglilinis para hindi ka na yuyuko-yuko. Yan na yan. Ayaw, sir. Testing. Subukan mo lang kung ano masasabi mo.
Ito yung okay,
Pihitin mo to, sir, para maiba yung ano.
Habang gumagalaw yan.
Oh, kahit na habang gumagalaw, pwede mong pihitin yan.
Ah, pagka dito.
Ayan. Ayan, oo.
Ayos.
Ayan, sir.
Sakto to sa asuhan.
Oo, asuhan sa mga sasakyan, oh, di ba?